Eva is helping. Hey. Help me. <laughs> oh, kamu na, Evita. Ya, ya. Oho. What happened? Mm -hmm. do nang ngamin alaga atin namin sa spooning using my poo okay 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 isin Loud.

Mahirap, Baka matagal sila ano, natulog. Kaya mahirap gisingin. Mabuti. Aka, ang, ano, pa, ang... Mabuti na sumama yung ina. Lumabas ah, kaya... nga uli yung ina kaya natagalan oh. pa kami. Nag-away pa, nag pa yung mga bata dun oh. sa garden. Kumanta na siya oh. Kanta na siya, kanta. May kubo. <laughs> tingkil tingkil man. Twinkle, twinkle. Uteera tayo, isang ikutan lang. Kita Luka? Vamos. Sige. Mistak na sya sa Hi, you say hi, the dog. Wow, ang ganda ni ito. Jaging tayo guys Jaging tayo Vamos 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 Vamos, Vamos. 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 Halo. Halo. Hum. Oi, menina, oi, oi, eu sei muito mal. Hi. Ai. Ai. La lu. Alô. musta amigo. Where is your friends? You say, musta amigo." Musta amigo. Ketal. Musta migo? Evita, say, ketal. Ketal. Evita. Evita, tito, put this one like this. Ketal. Oh. Ketal. Hmm. Yes. Yes. Oh, Na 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 tinkol tinkol ta